Na mga lods.
Ay, wow. Dami.
Tingnan mo.
Kay Trish Ino, shoutout sa'yo.
Mali.
Sipol daw ulit, Boss D. Sabi ni Sir Jones.
Yeah, boy.
Sana all, si Boss D daw. 4.
King.
Hindi naman ako natatakot sa tawa ng Boss D.
Ala, matakot na kayo.
Natatakot.
Takot kayo dyan. Go.
Sa loyal.
<laughs> One and out.
Sana all.
Sana all.
Tayo.
Yun, oh. Yari ang Yari ang boxing.
Haba ng Boss D.
Yun pa to, tres-tres na lang.
Ilalaban natin kay Miss Erlyn White para gumanda yung ano, ikot.
Si Budang.
Agaw hits kay Boss D.
Gusto niyan, baka mag-wait siya, no? Ay, pakalang ko pagpakapata.
Enjoy ka, no?
Enjoy the mode.
Dos! <laughs> Woo!
Taas naman, Kiray.
Ay, gusto mo alas na lang. Pagbibigyan kita.
Yan, sinapawan.
Draw ko na rin yan.
Oh, dos na. Talaga naman.
Yes.
Ginagaya-gaya, mahirap na.
Sa laro, Miss Juvie. Yes po, pwede po sumali. Ubos.
Sige, sige. Inubos mo na.
Ay, tres na lang.
Ako naman.
Ay,
Uy!
Ay!
Sige naman kayo ah.
Alas. Alas. <laughs> Ay, wala na.
10:30 po, Miss Joy.
Pag nagtapon ka ng alas, magtatapon din ako ng alas.
Bas,
Dos. <laughs> Isang joker.
Ito naman, hindi ako makaalis eh.
Huwag ka na alis. Talo ka dyan.
Mati three hits na ni Boss D yan eh.
Parang ako na si Pandoy neto ah. Kalkal,
Kaya go kalkal.
Kalkal, kalkal. Parang mga manok. <laughs>
Ay, wala na pala. Wala na din. Sa inyo na to.
Diyos ko, ano ba to?
Alas.
Wala na, sa inyo na
Ang taas.
Ayan, nasa dulo.
Dos. Ah! Three hits!
Sapaw kasi. Ilang hits na?
Three!
Three. Mo, Boss D.
Yes po.
Padediin mo muna.
Sorry. Sunog tayo. Sa comment daw ni ano sa YouTube ni Budang Balasador.
Treat!
Doon niyo daw i-comment, mga lods.
Treat. Diyan ako gumagaling sa mga treat.
Feeling ko akin yun.
Sana all.
Wala pang nakaka 3 hits, no?
Treat. Treats.
Sige, galingan ko na nga.
Three hits.
Go, Boss D.
Ocho. Hindi kuha ka ng kuha kiray. Yan.
3 hits daw si Madam Budang. Sabi ni Miss Jessa. Bakit ganun?
Hindi ganun.
6.
Mali.
Saan po naka-live si Boss D? Sa YouTube channel po ni Budang Balasador. Watch po kayo doon.
Uy, three hits.
Miss Aileen, nawiwili ka lang, no? <laughs> Sige, okay lang yun, Miss Aileen, kahit hindi niya oh, 5 daw, sabi ni Miss Erling.
Limang?
5 daw po yung mananalo.
Lima yung mananalo.
Oo, sino makakahula kung sino yung tatlong makaka-hits.
Ang dami naman.
Kailangan daw po naka-follow sa YouTube ni Boss D. Hulaan niyo daw po kung sino yung ano. Sino makakatatlong hits.
Sapaw ko.
Siyempre, bulilit na nga lang yung ano mo, Boss D. Si Madam Budang po hindi po naka-live.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Si Kiray po ang naka-live ngayon, tsaka si Boss D.
Na-late.
Si Boss D po sa YouTube channel ni Budang Balasador. Ano malabas?
Tanda naman yan.
Yung sa kanya.
Cinco.
Eh!
<laughs> Ay, sinira mo.
Naka-joker siguro yun. Tinatapon na ba joker?
Ilang bahay mo? Ay, <laughs> ilang bara mo? <laughs>
Pito.
At tanong kayo ng
Pito.
Ay.
bahay mo, Boss D. Sabihin mo nga.
Pito nga.
Anim, pito, walo.
Watching from Malaysia kay Guillermo Helen.
O, sige nga. Quatro.
O, mga Lods, comment lang sa YouTube ni Boss D.
Ocho pa eh. Ang ganda, oh.
<laughs>
Zero ka? Zero ba,
Hindi,
Ah!
Boss D?
4.
<laughs> Katra.
Ako, magkano babayaran ko?
20, 50, 60.
Ako, 20 lang, no?
Oo.
Ah.
Hits niya na.
Hits niya, hindi. Ay, hits mo, Boss D?
Ay, ay.
Hits niya. Sunog ka nga eh. Oh, one down, one hits.
One down, one hit.
Pang merienda nyo, pambili ng pagkain, load.
Oo, pang load.
No harm naman po. Playful game lang.
Basta Miss Erlene, kayo na lang po ang mag-ano niyan. Hindi po namin makikita.
Yan.
Si Miss Rosalyn, tawa naman ako. Hindi bali daw nakatutok sa ano live, kahit hindi na daw nakatutok sa labahan.
<laughs>
Naku, napending pa yung labahan mo, Miss Rosalyn, ha?
Sino mano?
Wait lang, Boss D.
Ang bagal naman.
Nag-enjoy yung kakabase.
O siyempre, gusto ko makatatlong hits agad.
Sana all.
Nganing may manalo na.
Oo, sino makakahula? Sino makakatatlong hits?
Oo.
Oo. Siya na ang panalo. Basta naka-subscribe kayo kay Boss D YouTube channel. Next time, pwede na siya mag-live niyan.
Malamig ba, Sir Nelson?
Ay! Tinawag ko agad. <laughs>
Nagsisi, nagsisi. May sapaw siya, Boss D.
Oo, tinawag ko. <laughs> Ay, sira ulong. Sira ulo mo.
Boss D.
Ayan. Hindi, minsan ganyan talaga, Boss D. Ako din, nabibigla minsan eh.
Mongoloid talaga na. <laughs>
Matatapon. Hello po kay Layagin Layagin. Familiar si Layagin Layagin.
Oo. <laughs> Natapo na yung ano dyan, jack at saka ano.
Nasapaw, no?
<laughs> Sapawan mo.
Oh, Boss D, bigyan kita.
Ano na?
Ah.
Ayan.
Baka daw hindi magawa ni Miss Erlyn White.
Ay, totoo
Ah.
Kaya mo na yun, Budang.
yan.
Kaso walang mag-aano sa kanya eh.
Nagtotoo yan.
Sige, check na lang natin kung ano.
Pag hindi, pag end up ng
Oh, yan oh.
First.
live, mawawala lahat ng mga comments.
May sapaw yun, no?
Wala akong sapaw. <laughs> Tapo naman ako.
Sige lang, comment lang sa mga yun kung sino yung
Oo.
Yan.
ano, for 3 hits.
<laughs>
Wala.
Sinunog ako?
Pakuha na natin kay Boss D tatlong hits.
Ay.
Wala na.
Nakita niyo ba yun, Miss Annalyn?
Oh, 20.
Nakikita ba?
Lynn, shoutout sa'yo. From where?
Kalimutan ko eh.
Bacolod City.
Parang wala ata sinabi si Miss Lynn.
From Miss Lynn, shoutout.
Kay Jenny Alindo, shout out Budang from Iloilo.
Yes, from Iloilo, shoutout sa inyong lahat.
Si Miss Jamil, nag-heart-heart yung eyes eh. <laughs> Shout out kay Joyce Valdez. Hello po, Miss Miranda Chacha. Kamusta naman po kayo? Mainit-init ang tanghali. Kung may libangan kayo no, mga madam? Mga hindi natulog ng tanghali, manonood ng Tongits.
Pangit, Boss D?
Pangit. Yung pangit. Ang kapangitan. 7.
Sabi ni Sir Gil, sana daw manalo. Si Miss Irene, lagi din daw nanonood ng live. Si Miss Rosaline, ang gandang hapon daw sa lahat.
Jack, Kiray.
Baka nagpapaano ka. Congrats daw sa mga nanalo sa Tong It's Tournament, lalo na kay Lods Budang Balasador.
7.
O nga, talo tayo nun eh.
Wow.
<laughs>
First runner-up lang tayo mga lods. Pero okay na.
Nabigyan pa? Pasensya na po ha sa mga hindi ko nababasa. Ang hirap niyang itaas eh. Sapaw. Ay! Walang binigay na hindi gusto ah.
Hmm?
Ang tongits ko na lang.
Ba't ba tinungit?
Baka mauna ka pa eh.
Ay, nasa bulletin yung mga 7, oh.
Eto, 7, Boss D, oh.
Isa. Tapos mamaya, kung di nagto, bunot, bunot ni Kiray.
Hi! Kilala mo na rin sa kamay, Miss Lynn.
Bunot mo.
Name-memorize na yung kamay. <laughs>
Ay, wala. Ay, yun, oh.
Enjoy din,
Ay,
Ayun.
Miss Irene.
sa akin pa rin.
Enjoy watching lang po.
Tinungit agad nitong Kiray na to, eh.
Thank you.
<laughs>
Sir Daryl, ang
Dami yan.
3, 4, 5,
naka-live ngayon, si Kiray, ha? Ang kalaban ko si Budang. Sa ano ko, sa right, si Budang. Sa left ko naman si ano, si Boss D.
7, 12.
Naka-up si, nakalimutan ko yung name, Miss Helen ba? Change yung name.
Oo, si Miss Helen from Taiwan?
<laughs> Si Miss Helen. Oh, tuloy daw yung Quadro 7.
Ah, tuloy.
Magkano yan?
Sayang, hindi ako nakakwadro.
Shout out po sa Lola Tali Pagyo namin, Santo Niño
Bahay lang eh.
Kwadro, oh.
Dinalupihan, Bataan, kay Casey Lalita. And hello po kay Miss Gwenny and kay Evelyn.
Hmm? Kaya po mo to?
Mm.
Talagang duling ako talaga.
Nakasalamin ka na, tuling ka pa.
Papa Jack si Boss D. Tawag mo na yung Boss D.
Jack.
Shout out kay Boss T, sabi ni Lynn Rivera. Maganda manood, Miss Melinda. Tama yan.
Shout out din! Shout out!
Mag-enjoy ka lang po, Miss Melinda. Shout out naman po from Navotas City. Boy? Budang oh.
Tinapon ko na. Tagal.
Sorry ah. Oh, hi daw, Budang, sabi ni Miss Val Reyes. Saan yung interest mo, Boss D?
Ha?
Oh, Boss D, shout out mo naman daw si Lynn.
Ay.
Shout out sa iyo, Lynn! I love you all! Shout out na, I love you pa. Saan ka pa? Dapat.
Mali nga, alas na lang.
Ano ba ang kalat mo?
Sabi ko na eh, mali. Ba't kasi?
Pa-shoutout naman daw, Budang, si Aladdin.
Aladdin, shoutout sa iyo. Dapat hindi na ako nagbahay.
City na naman!
Sino na? Sino na?
Matapon yung city, oh.
Nagpapakwinto.
Ay, kabayo.
Nasa Kuwait daw si Miss Lynn. Always watching sa Tongits niya, sabi ni Miss Cheryl Lena.
Kunin mo na.
Hindi, sayang bunot, Boss D.
Ay!
Sheesh, sana hindi na nga.
Paabot nga ako.
Ay, visit na. <laughs> Just pa na 8.
O, di ba? Pangit din. <laughs> Sa'yo na.
Lolas. Mali nga ako kanina eh.
Walang ginawa yung ano ko, oh. Joke.
Kung kinuha mo.
Yung tres naman, Boss D, katapon mo, nabunot ko yung 4.
Mabubunot mo, Jess.
Walang sais. Kay Boss D siguro yung sais.
Ilan ka?
8 na ako.
Dos.
<laughs> Pulbos. 40 lang.
Ayan.
Tatlo alas. Nanalo pa.